So guys, ngayong buntag guys, samahan niyo akong maglinis ng aking ref, ng malaking ref. So sobrang laki ng ref ko guys, ang dami kong pwedeng malagay dyan. Tignan mo, yung mga maliliit lang na baunan, yung freezer, yung ano lang, yung pakunti-kunti lang kasi ang laki nga, sa sobrang laki oh, tignan nyo. Parang 2 kilo lang yung pwede dyan ilagay. Kasi nga guys, yung temporary, nagiging permanent na siya. Lagi lang ako nagsasabi na tawag dito, per, ano lang, kanang puro na lang temporary lang, temporary lang. Pero ayun, sa sobrang tagalan namin dito sa Davao, hindi pa rin napapalitan kasi nga nakakaano magbili ng gamit guys. Tapos wala pa kaming stable dito sa Davao. Hindi namin alam kung hanggang kailan o anong, hindi namin alam kung hanggang kailan kami dito o dito na ba kami maninirahan. So ayan guys, kaya hindi ako nagbibili ng mga gamit na pang ano ba, pang malayong biyahe kasi ang hirap yan bitbitin. So ayan, tuloy tayo sa paglinis guys. So malapit na akong matapos. Saka ko na yan siya ibibenta. Gusto ko nga ibenta yan guys, yung maliit namin na ref kasi bibili ako ng malaki ba kasi nga yung mga kasamahan ng asawa ko, lagi silang nagiinom. Tas doon sila sa tindahan nagbibili ng ano, yung Red Horse ba. So di ako na lang ang magbenta para may ano, pas hindi naman masayang rong ano ba, kuryente namin kaysa doon sila sa ibang tindahan bibili, di ba? Yun sana ang plano ko. Kaya lang mahihirapan ako magbili-bili nga ng mga gamit dito. Pati nga mga Durabox namin, hindi ako nagbili. Kung bumili man ako, dun lang galing sa ano guys, yung sa Bote Bakal ba. Kasi mura lang, mabibili mo lang siya ng 150, di dalawang piraso na yun. So ano ba, yung parang ano lang, temporary nga lang kasi pag uwi kami doon sa amin, pwede namin yung iiwan kasi mura lang naman bili namin. Hindi kami mahihirapan magbitbit ng mga, hindi kami mahihirapan mag-iwan ng mga gamit kasi nga mura lang namin siya nabili kaysa naman na yung sarili mong pera na bibili mo ng bago, di ba? Parang ang hirap nun kasi maiwan lang siya dito sa Davao. Parang ano, parang sakit sa ano yun, ang sakit sa dibdib yun kasi pera yun eh, pera mo yun, pinaghirapan mo yun eh. Kaya yun, tiis-tiis na lang kami sa ganyang ano. Tas hindi pa namin alam itong bahay nito hanggang June lang to. So hindi namin alam kung sana naman kami titira o saan ka naman kami. Pero sa ano guys, may bahay kami doon sa aming lugar. Kaya lang dito yun asahan yung asawa ko sa malayo, kaya nandito rin kami. Yung bakasyon namin na 6 na buwan, nagiging taon-taon. Hanggang nagiging 4 na taon, baka maglimang taon o hindi namin alam kung madagdagan pa yung taon namin dito sa Davao. Kaya parang ano, parang nakakahinayang kasi magbili-bili ng mga gamit tas pag biglang sabihin na uwi na tayo sa Ozamiz, di ba? So ayun na siya guys. So ayan, malapit na pala akong matapos dyan. So ibabalik ko na muna yung mga nilalagay ko dyan sa ref.
Pasensya nyo na yung hitsura ko yan dyan guys kasi hindi pa ako naligo kasi ang dami kong ang ginagawa dito. Ako lang mag-isa sa araw-araw na yung paulit-ulit ko na yung mga gawain ba. Tsaka namamaos ako guys kasi nauubo ako. Ang dami kong ano nga, problema. Problema pa itong ubo ko guys kung kailan mawala-wala. Diyos ko mio na naman. Ang hirap na magbili ng gamot guys. Ang mahal pa ng gamot ngayon sa ubo. Tas maubos mo lang yung isang buti ng ano at saka dami ko nang iniinom, wala pa ring epekto guys. Parang ano na ata to siya. Tawag doon yung ano ba sa klima dito kasi sobrang init. Diyos, grabe talagang init dito sa amin ngayon guys. So ayan, tapos na ako. Ayan nyo guys, yung laman ng aming ref. May tira pa kaming ano guys, bangus na pang-ihaw nung ano, birthday ng anak ko. Hindi namin siya naluto lahat kasi naparami na. Tsaka ayan pa oh. May liempo pa pang ano yan eh. Yan tawag doon. Iihaw sana ba? Tsaka may hotdog pa. May tira kaming kangkong is ano pa, maganda yung ano. Parang bele ata yun ah. Yung sa tiyan ba. Gawin ko na lang sinigang kasi. Ayun oh. Tuyo na yung kangkong ko at saka may ano pa ako dito guys. Tawag dito sa yung sa dagat ba? Yung halaman sa dagat yun oh. Ang tawag dyan? Teka lang. Guso. Guso ata to. Hindi namin yan na naubos lutuin. Kaya yeah, guso nga siya. Naubos na yung lato. May lato pa ito guys eh. So mamaya, maganda yan. Mamayang hapon lutuin ko yan. Mamayang hapon. Ang dami namin hindi naluto guys. Kakapagod na magluto kasi eh.